So may package si Mareng Hera na dumating. Ayan. At sila ay naglilinis sa taas. At ako ay tapos na rin ako sa labas. Nakapagsalamin na ako. Lahat-lahat. Ayan. Sumilip tayo. Ayan. Maaraw. Ayan. Yung iba nasa beach na. <laughs> Hindi. Lockdown pa rin kaya walang beach. So yan. Oh. Ang sarap magbabad sa init. Alright. Yan. Yung package ni Mareng Hera. Pabubuksan natin sa kanya mamaya at uh, yan, nasa taas sila. Kararating lang. Okay. Hindi ko alam kung ano yung mga in-order niya. Smile Pharmacy. So, ibig sabihin, mga gamot. Ah, libot ko muna kayo. Nakasalamin na ako. Nagsalamin ako kanina. Yan, tapos nagpatubig. Yan, nilinisan ko na rin kanina yung malaking salamin. Kaya yan, nakakasilaw yung reflection. So ito, bababa ko muna. Mamaya na natin bubuksan.
Guys, unboxing naman tayo ngayon. Hindi puro si Draco ang nag-unboxing. So ito guys, ay binili ko siya sa Smile, Smile Pharmacy. Yun guys. Ah, uh, oh!
Pinalitan ko pala, prank pala.
Prank!
<laughs> Hmm.
Tagal ko nitong in-order guys, pero kahapon lang dumating.
Nag-expire na yan.
Kasi nga, gawa siguro ng lockdown. Eh, ay nako. Hindi sanay mag-unboxing. Ngayon lang ako nag-unboxing guys nito. Anyway guys, pag sinabi na pharmacy, alam mo na kung nasa, anong nasa loob.
Ka-unbox mo lang yung kwan mo, yung mic mo nung nakaraang araw.
Ito guys, meron tayong, ito yung kanyang receipt.
Sabihin mo,
Galing siya sa Smile Pharmacy. So, yan.
Hmm.
Tignan natin kung tama ba yung nakalagay dito. So, ang sabi dito ay Proactive Liquid Collagen. So, ito guys. Totoo naman. Ito talagang in-order ko. And binigay naman yung favorite ko, strawberry flavor.
Yan yung pinapabili niya sa akin noon na wala naman.
Ito yung pinapabili ko sa kanya pero hindi ako binilhan. Yan. And sunod, bumili rin ako ng buksan mo. Bilis. Ayun guys, balik tayo.
Naputol. <laughs>
Manaktak. Alam mo yung manaktak.
Ah, pinapasabik si Maring Hera.
Yan. At meron <laughs> tayo, bumili na ako nito, oh, guys. Sabi niya, Health Aid Aloe Vera Gel. Soothing Gel and Rejuvenating Skin. Para lang sa akin yan. Meron din tayong, pero dalawa guys ang, dalawa guys ang in-order ko dahil ito ay pang facial wash. Facial wash ito. Gagamitin mo ito pang hugas ng
Bakit ako? Ikaw.
mukha. Manaktak. At yung ating Neutrogena.
Um,
Itong pinaka-best sa lahat, guys. Hydro Boost Supercharged Serum. Yan. Bumili ko sa pharmacy.
para saan yan?
Para sa pagpaganda.
Ah.
So, ito lang yung guys yung binili ko.
Ito.
Tignan nyo. Ito, nag-worth siya. Kaya hindi niya ako binilhan. <laughs> Dahil nag-worth siya ng twenty-nine euro. <laughs> twenty-nine euro. Kailangan na natin to. Pag nasa thirties ka na, kailangan mo nang gumamit ng collagen.
Ah.
Hindi lang ito para sa skin. Hindi ko to pinopromote guys ha. <laughs> Sinishare ko lang.
Sponsor?
Hindi. Eh, kung gusto niyo, ma- baka naman guys, sa ano, shout out dyan sa Proactive.
Baka naman! Baka naman!
Baka naman mapanood mo ako. Kahit once a month <laughs> lang. Ito guys, marami siyang health benefits nito. To promote a radiant skin, shiny hair, strong nails, and healthy joints. Yun yun. Para sa lahat.
Hmm.
At saka may vitamin C siya. Ito naman, soothing gel. Ito yung para sa pang all skin types. Aloe vera gel. Yan. Ito naman yung para sa facial.
Saka ito yung ating serum. Ayan. Buksan natin para makita ni Draco. Kasi ano, curious siya. Kung napapansin nyo guys, meron siyang bits inside. Ganun.
Para saan yan?
Serum nga para sa face.
Hmm.
Para maging bright.
Hmm.
So yun lang naman guys yung laman nito. At nagbayad ako ng fifty-one euro and fifty cents.
Alright, tapos na yung unboxing ni Mareng Hera at hindi ka exa-excited.
So ganun,
<laughs>
ganun talaga ako guys pag ano, nag-unboxing ng sarili ko na binili.
Hmm. Excited.
Walang excitement.
Excited?
Kasi nga akong bumili.
Hmm.
Pero sa kanyang gaganda.
Ah, guys, mayroon ako dito. Hindi ko pa nabubuksan.
Buksan na natin.
Di pa.
Minsanan na lang yan. Sige na. Ako nang magbubukas. At saka ito na rin guys.
Tsaka mayroon pa <laughs> dito, guys. Kung sino-sino yung mga nag, mga sponsor ko.
Ay, ang dami mo. Ah, palagay ko ano ito.
Ang daming mga nag-sponsor sa akin.
Sabi nito eh, electronics kaya.
Yan. May mga sponsor pa dyan na hindi nabubuksan.
Ang da... <laughs> Ba't ba't lumalabas ng mga to?
Ayan, mga <laughs> ka-D H. Pero until... <laughs>
Unfair, unfair. Eto lang ang in-unbox ko. Tapos ikaw isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Yo. <laughs>
Wow.
Wow! Pero sa susunod na lang yan, guys. Matagal na rin yan, hindi ko pa na-unbox. Kasi nga, uh, marami tayong ginagawa.
So ano tong laman nito?
Secret.
Buksan natin. Eh, alam ko ito, GoPro.
Okay.
Sabi, hindi pang GoPro mo. Ah.
Hindi pa natin nagagamit itong mga to.
Display mode.
Okay na, mga...
Tagal, tagal-tagal na nito, oh.
So, kaya nga.
Nagfe-fade na yung sulat. Hindi mo pa buksan.
Saka na lang yan. Hindi ko pa na... Huwag mo munang kwan kasi isasanitize pa yan. Huwag kang hawak ng hawak. Mag-alcohol ka.
<laughs> Sorry talaga.
Oo.
One month na yung dumating, patay na yung virus dyan.
<laughs>
So yun guys, ito lang naman yung aking in-unbox. Pero happy ako dahil ang tagal ko tong in-order. Shout out sa nag-orderan ko. Hindi na ako maulit dyan. So yun guys, bye for now!